Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Virgo. Ang mga masuswerteng kulay ay color blue and color yellow. Kahulugan ng kulay, ang blue at yellow ay sumasagisag ng talino at kasiglahan. Ngayon ay pagkakataon mong ipakita ang iyong galing habang nananatiling positibo. Ang mga masuswerteng numero ay number five, number twelve, number twenty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang kasipagan na may kasamang sigla ay magbubunga ng tagumpay. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Gemini. Ang mga masuswerteng kulay ay color white and color pink. Kahulugan ng kulay, white at pink ay nagsasaad ng kabutihan at malasakit. Gamitin ang puso sa mga desisyong may kinalaman sa pamilya o mahal sa buhay. Ang mga masuswerteng numero ay number three, number ten, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang kabutihang loob ay may kakambal na gantimpala. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Leo. Ang mga masuswerteng kulay ay color green and color gray. Kahulugan ng kulay, green at gray ay simbolo ng kasariwaan at katatagan, panahon upang buuin ang isang matatag na plano para sa kinabukasan. Ang mga masuswerteng numero ay number one, number nine, number eighteen. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang pagpaplano ay ang pundasyon ng bawat tagumpay. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Libra. Ang mga masuswerteng kulay ay color gold and color cream. Kahulugan ng kulay, gold at cream ay nagsasaad ng karangalan at kababaang loob. Ngayon ay panahon upang gumawa ng kabutihan kahit walang kapalit. Ang mga masuswerteng numero ay number six, number eleven, number twenty-two. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang kabutihang ginagawa ng tahimik ay nagbubunga ng biyayang malalim.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Capricorn. Ang mga masuswerteng kulay ay color red and color black. Kahulugan ng kulay, red at black ay sagisag ng lakas ng loob at disiplina. Ngayon ay huwag matakot maging leader at magpakita ng matatag na direksyon. Ang mga masuswerteng numero ay number seven, number fourteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang pamumuno ay epektibo kung may gabay ng puso at isip. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aquarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color orange and color white. Kahulugan ng kulay, orange at white ay nagsasaad ng enerhiya at kalinawan. Mainam na araw ito para simulan ang mga proyektong matagal mo nang iniisip. Ang mga masuswerteng numero ay number two, number eight, number twenty-six. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang tamang simula ay may hatid na malawak na posibilidad. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Aries. Ang mga masuswerteng kulay ay color silver and color blue. Kahulugan ng kulay, silver at blue ay simbolo ng panibagong pananaw at kapayapaan. Gamitin ang karunungan upang mapanatili ang pagkakaisa sa paligid. Ang mga masuswerteng numero ay number four, number seventeen, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay gabay na ang katahimikan ay may kapangyarihang lumikha ng pagkakaunawaan. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Pisces. Ang mga masuswerteng kulay ay color maroon and color yellow. Kahulugan ng kulay, maroon at yellow ay nagpapahiwatig ng emosyonal na lalim at sigla, oras na upang ipahayag ang damdamin mo ng may pananagutan. Ang mga masuswerteng numero ay number six, number fifteen, number thirty. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang tapat na damdamin ay gumagabay sa tunay na koneksyon. Sagittarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Scorpio. Ang mga masuswerteng kulay ay color indigo and color sky blue. Kahulugan ng kulay, indigo at sky blue ay sumasagisag ng malalim na pananaw at positibong komunikasyon. Ipahayag mo ang iyong paninindigan ng may paggalang.
Ang mga masuswerteng numero ay number three, number thirteen, number twenty-one. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang karunungan ay makakamtan sa pakikinig at pagninilay. Capricorn, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Sagittarius. Ang mga masuswerteng kulay ay color brown and color pink. Kahulugan ng kulay, brown at pink ay simbolo ng pagiging grounded at mapagmalasakit. Balansehin mo ang iyong layunin sa puso ng serbisyo. Ang mga masuswerteng numero ay number five, number nineteen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad na ang paglilingkod sa iba ay magbubunga ng tiwala at respeto. Aquarius, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Taurus. Ang mga masuswerteng kulay ay color yellow and color violet. Kahulugan ng kulay, yellow at violet ay nagpapahiwatig ng kalinawan at intuition. Ngayon ay pag-isipan mong mabuti ang bawat galaw bago kumilos. Ang mga masuswerteng numero ay number nine, number eighteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi na ang tagumpay ay nakasalalay sa balanseng isip at damdamin. Pisces, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw ay Cancer. Ang mga masuswerteng kulay ay color lavender and color white. Kahulugan ng kulay, lavender at white ay nagsasaad ng kapayapaan at espiritual na kaliwanagan, oras na upang alagaan ang iyong sarili mula sa loob. Ang mga masuswerteng numero ay number two, number sixteen, number twenty-three. Ang kahulugan ng mga numero, ang mga numerong ito ay paalala na ang tahimik na pag-aalaga sa sarili ay may malaking gantimpala.